Marian's POV. Hindi ko mapigilan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata habang naririnig ko ang pagpapalitan ng I do's ng mga ikinakasal. Masaya ako sa isiping ito ang gusto ni Ayan Bella noon pa man. Ako ang nagpalaki sa kanya at malaking accomplishment sa parte ko na makita siyang masaya sa pinili niyang tahakin sa buhay. Hey, umiiyak ka na naman. Wika ni Gio sa tabi ko. Hinagod pa nitong likod ko. Nilingon ko naman ito at matamis na nginitian. Masaya lang ako, Gio, para sa kanya. Pero hindi ko din maiwasan na malungkot dahil mababawasan na naman ng isang miyembro ang mansyon. Nauna nang umalis si Mira, tapos susunod naman si Ayan Bella. Sagot ko dito. Narinig ko naman ang mahina nitong pagtawa at ang paghalik sa noo ko. Ikaw talaga. Hindi naman sila titira ng abroad para maging emosyonal ka ng ganyan, sweetheart. Nandyan lang sila malapit sa atin. At kung tutuusin, pwede mo silang makita araw-araw kung gugustuhin mo. Sagot nito. Hayaan mo na, Gio. Ganito lang talaga ako kasi nasanay na ako eh. Kung bakit naman kasi ang bilis ng panahon. Ang bilis magsipaglaki ng mga anak natin. Ayan tuloy, nagising na lang tayo na unti-unti na silang bumubuo ng sarili nilang pamilya. Kailangan na nilang bumukod dahil iyon ang kailangan. Sagot ko habang pinipigilan ng muling maiyak. Shh! Tama na yan, sweetheart. Baka mamaya kung saan-saan na naman mapunta ang usapan na ito eh. Huwag kang mag-alala. May Christian at Rafael pa naman tayo. Tiyak na magiging masaya pa rin ang mansyon dahil ikaw naman ang pinaka-star doon. Sagot nito. Nakurot ko naman ang pinong tagiliran nito. Hindi pa rin nagbabago ang asawa ko. Sweet pa rin kahit saan ilagay. Narinig ko naman ang mahina nitong pagtawa at lalong hinigpitan ng pagkakahawak sa aking bewang. Naihilig ko naman ang aking ulo sa balikat nito. Aminado akong walang pinipiling lugar ang lambingan namin dalawa ni Gio. Natapos din ang kasal sa simbahan at agad kaming lumipat sa reception area. Masaya ang lahat lalo ng mga bagong kasal. Kahit papaano nagkaroon na din ako ng kapanatagan ng aking kalooban. Dahil sa wakas malalagay na sa ayos ang lahat. Natupad na ang gusto ni Bella na maging asawa si Kurt. Uy, bestie, kumusta ka na? Mabilis kong lapit kay Rika. Nagpaalam sandali si Gio na pupunta ng banyo pagdating namin dito sa reception area. Kaya agad kong nilapitan si Rika, na noon ay kararating lang. Nasa simbahan din ito kanina, pero hindi na kami nagkaroon pa ng pagkakataon na mag-usap. Alam kong malungkot ito dahil sa desisyon ni Carmela na tuluyang pumasok sa Philippine military. Kahit kami hindi din makapaniwala sa naging desisyon nito. Pero ano pa nga bang magagawa namin? Hindi nga mapigilan ng mga magulang, kami pa kaya ng mga kaibigan lang?
Ayos lang, bestie. Heto, hindi pa din makaget over sa naging desisyon ng anak ko. Masakit dahil nag-iisa lang siyang anak namin. Pero pagpasok pa talaga sa military ang napili niyang landas. Halos 2 buwan pa lang siyang wala sa amin pero parang mamamatay na ako sa lungkot. Hindi na mapigilan itong umiyak sa harap ko. Agad ko naman itong hinawakan at inakay sa isang bakanting upuan. Pagkaupo nito'y hinagod ko ang kanyang likuran para maibsan man lang ang pighati na nararamdaman nito. Alam ko kung anong nararamdaman mo, bestie. Pero magiging maayos din ang lahat. Siguro wala tayong magagawa ngayon kundi hayaan muna si Carmela. Matapang siya. Hindi niya hahayaan ang kanyang sarili na mapahamak. Sagot ko dito. Lalo itong naiyak.
Kung pwede nga lang na ikulong namin si Carmela sa loob ng bahay para hindi niya magawa ang gusto niya. Ayos lang naman sa amin kung anong gusto niyang kunin na kurso. Hindi din naman namin siya pinilit na pag-aralan ng negosyo ng pamilya namin para naman maging malaya siya. Pero bakit ganito, bestie? Nahihirapan na ako sa sitwasyon ko ngayon. Lagi sinasabi sa akin ni Joey na ayos lang, na kakayanin ni Carmela ang training. Pero ina ko, masakit sa akin ang lahat dahil alam kong hindi biro ang kinakaharap niya ngayon sa loob ng eskwelahan na yun. Kahit kurot, hindi siya nakatikim sa amin. Iningatan namin siya ng higit pa sa buhay namin. Pero bakit parang kulang pa rin? Bakit parang ibang gusto niyang gawin sa buhay niya?
Mahabang wika ni Rika habang bakas sa boses nitong matinding paghihimutok. Lalo akong nakaramdam ng awa dito. Simula nang nagdesisyon na pumasok ng military si Carmela, hindi na ito katulad dati na masayahin. Nawala na din ang kadaldalan nito, which is understandable talaga. Dahil kahit sinong magulang naman siguro mag-aalala sa kalagayan ng anak. Lalo na kapag papasok sa ganitong klaseng karera ng buhay. Bestie, tama na yan. Wala na tayong magagawa pa kundi ipagdasal siya na ligtas palagi. Hayaan mo, mabilis lang naman lilipas ang mga taon. Mamamalayan na lang natin na kasama na ulit natin siya. Sagot ko dito. Patuloy pa rin ito sa paghikbi, kaya naman pilit akong ngumiti dito.
Pasensya ka na, bestie. Alam kong hindi ito ang tamang lugar para ilabas ko ang mga himutok ko sa buhay. Kaya lang hindi ko lang talaga maiwasan ang sarili ko na isipin ang anak ko. Dapat nga nandito siya sa kasiyahan na ito. Kasal ng best friend niyang si Ayan Bella pero wala siya.
Umiiyak na naman na sagot nito. Ay, ikaw talaga. Hayaan mo na yan. Halika na. Kuha na tayo ng makakain. Gutom na ako, tsaka tama na yung kakaiyak na yan. Baka isipin ng mga nakakakita sa atin, inaaway kita.
Nakangiti kong wika dito. Tipid naman itong tumawa habang dahan-dahan na tumatayo sa upuan. Sabay na kaming pumunta sa buffet table para makapili ng pwedeng kainin. Nasulyapan ko pa na seryoso nag-uusap sina Gio at Joey. Pareho kay Rika, bakas ang lungkot sa mga mata ni Joey habang kausap si Gio. Nakita ko pang tinapik nito sa balikat ang kaibigan at tumingin sa gawi ko at naglakad palapit sa amin. Kakain na ba? Tanong ng nakangiting si Gio nang makalapit sa amin. Nakasunod dito si Joey at agad na lumapit kay Rika para tanungin kung ano ang gusto nitong kainin. Yes, halika na Gio. Sabay na tayong kumain. Sagot ko naman. Tumango naman ito at ito nang nagbitbit ng dalawang pinggan. Ako naman ang tagalagay ng pagkain. Pagkatapos makakuha ng pagkain ay muli kaming bumalik sa table. Kumain na din ang mga bride at groom. At pagkatapos nito ay magsa-start ng maiksing program. Lilipad ng Hawaii para sa honeymoon sila Ayan Bella after ng party dahil yun ang ibinigay na regalo ni Gio para sa mga ito. Mas maigi nang ma-enjoy nilang isa't isa bago umpisahan ng tunay na hamon ng pagiging mag-asawa. Kakatapos lang namin kumain nang lumapit si Miracle sa amin kasama si Rafi. Tag-isang karga sila sa kanilang kambal na anak. Agad naman tumayo si Gio mula sa pagkakaupo at masayang tinitigan ng mga apo namin. Grabe, kay bilis ng panahon. Parang kailan lang. Dalawa na agad ang apo namin sa isa naming anak. Kumikinang ang mga mata ni Miracle sa sobrang tuwa ng titigan ko ito, kaya naman masaya ko itong kinausap. Kumain na ba kayo? Akin na muna ang baby para makakuha na kayo ng food sa table. Wika ko dito. Mabuti na lang at nakatulog si Rafael sa suite na kinuha namin, kaya makakarga ko muna ang anak ni Miracle habang wala ito. May pagkaseloso kasing bunso namin na si Rafael at ayaw nitong nakikita kong may kargang ibang bata. Tiyak na magwawala yun sa pag-iyak. Gusto kasi nito na nasa kanya lang ang buong atensyon namin ng kanyang ama. Nakita ko naman ang inggit sa mga mata ni Rika habang palipat-lipat ang tingin nito sa kambal na karga namin ni Gio. Kita dito na gusto na talaga nitong magkaanak ulit. Alam kong pwede pa naman itong mabuntis dahil bata pa naman ang mga ito kahit papano. Malayo pa kami sa menopausal period dahil magkasing edad lang naman kami. Yun nga lang, mas bata akong nabuntis kesa sa kanya. 18 pa lang kasi ako na ikasal na agad kami ni Gio at nabuntis agad. Kaya naman maaga tuloy kaming nagkaapo. Gusto mo ba siyang kargahin, bestie? Nakangiti kong tanong kay Rika. Agad naman itong tumango at lumapit sa akin at kinuha sa mga bisig ko ang baby. Nakita kong bahagyang pagtulo ng luha sa mga mata nito nang tuluyan niya nang mahawakan ang baby.
Legit ba yung naririnig ko tungkol sa pagsasayaw sa Obando, pare?
Sabay naman kaming napalingon kay Joey nang bigla itong nagsalita. Hindi ko alam kung anong ibig nitong ipakahulugan at nakita ko din ang bahagyang pagkunot ng noo ni Gio. Bilang katunayan na hindi din ito gets ang ibig sabihin ng matalik na kaibigan.
What do you mean? Pagsasayaw? As in, Zumba? Physical activity ang Zumba at maganda daw sa kalusugan.
Sagot naman ni Gio. Biglang natawa si Joey.
What I mean, pagsasayaw ng magkapareha sa Obando para makabuo ng anak.
Tatawa-tawang sagot ni Joey. Tulala naman kaming napatitig ni Gio dito bago nakuha ang ibig nitong sabihin.
Ah, yun ba? I think legit naman siguro. Pwedeng subukan pero much better na magpatingin kayo sa doktor kung gusto nyo pang magkaanak.
Sagot ni Gio.
Ginawa na namin yun, pare. Pero wala pa rin eh. Sabi naman ni Doc kaya pa daw ni Rica ang magbuntis. Kaya lang, hindi pa rin kami nabibiyayaan ulit. Iniinom din naman namin parehong mga vitamins na nirereseta ng doktor. Pero parang pareho na kaming nawawalan ng pag-asa.
Sagot ni Joey.
Naku pare, huwag niyo masyadong estresin ang mga sarili niyo tungkol sa bagay na yan. Kung para talaga sa inyo, para talaga sa inyo. Ang gawin niyo ngayon ay enjoy niyo na lang ang pagsasama niyo ni Rica. Umiwas sa stress at mabuhay ng masaya.
Sagot ni Gio. Nagkatinginan naman ang dalawa. Christian's POV. 5 years later.
Napasigaw ako dito sa loob ng aking opisina pagkatapos kong masigawan ng sekretary ko dahil sa palpak nitong trabaho. Ako na ang tumatayong CEO ng kumpanya namin na Villarin Empire. Tuluyan ang ipinaubaya ni Daddy sa akin ang pamamalakad ng kumpanya. Kabisado ko na kasing pasikot-sikot ng negosyo ng pamilya namin. Kaya kumpiyansa si Daddy na kakayanin ko na ang lahat. Lalong lumago ang Villarin Empire sa nakalipas na taon. Mas focus kasi ako sa trabaho habang hinihintay ang pagbabalik ni Carmela. Balita ko tuluyan na itong pumasok sa Philippine Army. Hindi ko alam kung anong tumatakbo sa utak ng babaeng yun. Tuluyan na itong naging abala sa kanyang karera at hindi na ito lumingon pa sa akin. Never ko din itong nabalitaan na pumupunta pa ng mansyon. Gustuhin ko man itong kausapin ulit pero hindi kami laging nagpapang-abot. Tanggap na din nila Tita Rica at Tito Joey ang desisyon ng anak nila. Lalo na nang natupad ang gusto ng mga ito na muling magka-baby sa pamamagitan ng artificial insemination. Naging porsigido talaga sila na muling makabuo kaya lahat ng pwedeng gawin ginawa na nila at hindi naman sila nabigo. Maayos ang buhay ni Miracle at Ian Vela sa piling ng kani-kanilang mga asawa. Samantalang heto ako ngayon. Nasa 30s na at lihim na hinahabol ang babaeng gusto ko. What is it? Balita ko nang boldyak ka na naman ng sekretary mo ah. Ang aga-aga bayaw, ang init agad ang ulo mo. Mag-asawa ka na kasi para naman may inspirasyon ka. Agad na wika ni Kurt nang iniluwa ito sa pintuan ng aking opisina. Hindi man lang nag-abalang kumatok at tuloy-tuloy itong pumasok. CEO ng Santillan Holdings at masaya sa piling ni Ian Bella. Naiinggit ako sa taong ito dahil simula nang naikasal kay Ian Bella nagiging masayahin na. Malayo sa dating Kurt na nakilala ko. May 3 taong gulang na anak na din, kaya lalong nagsisipag na mapalago lalo ang negosyong hawak nito.
Mukhang nakalimutan mo na naman kumatok, Kurt. Pigil ang sarili kong bulyawan ito. Tumawa lang ito ng malakas at inihagis sa harap kong hawak nitong folder. Ako na mismong pumunta sa opisina mo para pirmahan ito. Sabi kasi ng sekretary ko, mahirap makakuha ng appointment sa'yo. Kailangan na namin bumisita ng hasyenda, bayaw. Kaya wag mo akong pahirapan. Tatawa-tawa nitong sagot, lalo ko namang pinagdikit ang kilay ko. Pumila ka, Kurt. Hindi usong palakasan dito sa opisina ko kaya umayos ka. Sagot ko naman at itinulak pabalik dito ang papeles na dala nito. Muli itong tumawa. Killjoy mo talaga. Magki-Christmas na pero mukhang Biyernes Santo pa rin ang iyong ugali. Sige na, bahala ka magagalit si Ayan Bella kapag madelay pang pag-uwi namin ng asyenda. Naglilihi pa naman yun at gusto na daw kumain ng sariwang prutas galing sa aming lupain. Bakas sa boses ang pagmamalaki habang sinasabi ang katagang yon. Yes, buntis na naman si Ayan Bella at mukhang bubuo ang kumag ng basketball team. At tuwing nakikita ko walang ibang ginawa kundi inggitin ako. Kesyo masarap daw ang buhay may asawa at laging excited umuwi ng bahay dahil may anak at asawang naghihintay dito. Balikan mo na lang yan mamaya. Re-reviewin ko pa yan. Wala akong tiwala sa'yo pagdating sa mga pirma-pirma na yan. Sagot ko dito. Napahalakhak naman ito tsaka tumango. Siya nga pala, nabalitaan mo na ba na nasa Mindanao si Carmela? Kasama daw sa combat laban sa teroristang Abu Sayyaf. Naku, bayaw, ngayon pa lang magpanobena ka na. At ilayo sa kapahamakan ng babaeng pangarap mo dahil madugo daw ang labanan. Wika ni Kurt, kasabay ng pagragasa ng kaba sa dibdib ko.
Carmela's POV. Pabagsak akong naupo sa sopa pagkapasok ko pa lang dito sa loob ng condo unit ko sa Mandaluyong. Kakauwi ko lang galing sa lugar kung saan ako naka-assign. Buti na lang at pinayagan akong mag-leave dahil kailangan kong tuparin ang pangako kina mami na makakasama nila ako ngayong Christmas. Ilang Christmas na din ang lumipas na hindi ko sila kasama. Nakaka-guilty, pero ibang karera ng buhay ang gusto kong tahakin ngayon, kaya kailangan namin magtiis. Minsan parang gusto kong pagsisihan ang nagawa kong desisyon noon dahil nakita ko kung paano nasaktan sina mami. Pero ito ang gusto ko at masaya ako dito. Gusto kong patunayan sa lahat na kahit anak ako ng isang bilyonaryo, magtatagumpay ako sa daan na gusto kong tahakin. Nagiging sulit ang pagsuot ko ng uniform at paghawak ng barel kapag nairaraos namin ng maayos ang mga misyon na ibinibigay sa amin. Ilang bundok na ang naakyat ko at ilang gubat na ang aming sinuong para lang tugisin ang mga kalaban ng gobyerno. Hindi ko na alam kung ilang tao na din ang napatay ko dahil sa pakikipaglaban. Sa nakalipas na mahigit 5 taon na nawalay ako sa aking pamilya, tuluyan na nabura sa alaala ko ang dating Carmela. Ang Carmela na mahinhin at parang hindi makabasag ng pinggan.
Alam kong maraming nagulat sa tinahak kong landas, pero wala na akong pakialam doon. Darating din ang araw na ipagmamalaki ako ng lahat, lalong-lalo na ng aking pamilya. Ang sarap sa pakiramdam na isa ako sa mga lumalaban para sa katahimikan ng bayan. Bawat kriminal at rebelde na napapatay ko ay isang malaking accomplishment tungo sa matatag at maunlad na bansa. Kasama na sa buhay ko ang pakikipaggera kung kani-kaninong kriminal at terorista. Ilang kasamahan ko na din ang namatay dahil sa pakikipaglaban. Pero since na pinasok ko ang ganitong klaseng career, paninindigan ko sa abot ng aking makakaya. Magiging tapat ako sa pangakong tungkulin na sinumpaan ko sa bansa. Tumayo ako mula sa pagkakaupo sa sopa at tamad na naglakad papunta sa ref. Hindi alam nila Mami na nandito na ako sa Manila at balak kong bukas na lang sila puntahan. Kumuha ko ng dalawang canned beer sa loob ng ref at muling bumalik sa sopa. Ipinatong ko ang aking paa sa center table habang umiinom ng beer. Parang gusto kong magpakalasing ngayong gabi para agad na makatulog. Masyadong tahimik ang buong paligid at pakiramdam ko nag-iisa lang ako. Kung hindi lang ako naawa kay Mami, hindi talaga ako magpa-file ng leave. Mas gugustuhin ko pang ibuhos ang oras at panahon ko sa serbisyo, kasama ang mga magigiting kong kasamahan. Nagising ako ng eksakto alas 5 ng umaga. Halos alas 12 na ako nakatulog kagabi. Pero nasanay na ako sa ganitong gising. Gusto kong mag-jogging sa labas para mapanatili ang pagiging fit ko. At isa sa kinasanayan ko ang tumakbo ng ilang metro tuwing umaga. Pagkatapos kong magbihis ng pang-jogging attire, ay agad akong lumabas ng kondo at nag-umpisa ng tumakbo. Nakailang ikot din ako bago ako nagpasyang pumasok sa isang coffee shop. Balak kong magkape na muna bago babalik ng kondo para maghanda na pag-uwi sa bahay namin. Alam kong masusurpresa sila Mami sa pagdating ko. Sa bagay, 5 days na lang at Christmas na. May 2 weeks leave ako at balak kong sulitin ang mga panahon na kasama sila nang sa ganoon makabawi man lang sa mga panahon na nawalay ako sa kanila. Pagka-order ko ng kape, agad akong umupo sa isang bakanteng upuan. Abala ang mga tao sa paligid. Lahat nagmamadali. Marahil pupunta na sa kani-kanilang mga trabaho. May mangilan-ngilan na napapatingin sa gawi ko. Wala naman akong pakialam at pagkatapos kong ubusin ang kape ko ay nagmamadali na akong bumalik ng kondo. Halos alas 7 na ng umaga. At balak kong sa bahay namin kakain ng breakfast. Gusto ko din maabutan si Daddy bago ito papasok ng opisina. Agad akong nag-shower pagdating ng kondo at nagbihis ng leggings at t-shirt. Pinarisan ko ito ng Nike shoes dahil balak kong gamitin ang bagong bili kong Harley Davidson Big Bike. Actually, binili ko ito dahil nagustuhan ko ang specs nito. Mas gusto kong gumamit ng mga ganitong klaseng sasakyan dahil mabilis lang kong makalusot ng traffic. Alam naman natin dito sa Manila, matindi ang traffic at ayaw kong sayangin ang oras ko sa kalsada. Isa pa, sisiw lang sa akin na mag-drive ng ganitong klaseng sasakyan.
Hindi nagtagal ay laman na ako ng kalsada. Tama nga ang hula ko kanina. Sobrang siksikan ng mga sasakyan. Mabuti na lang at medyo kabisado ko ng mga pwedeng daanan para makaiwas sa traffic papuntang bahay. At pwede akong dumaan sa mga medyo makikitid na lugar. Kaya naman wala pang alas 8 nandito na ako sa tapat ng gate ng aming bahay. Agad naman akong pinagbuksan ng aming guard ng kawayan ko ito. Matagal na sa amin nagtatrabaho si Manong Guard kaya alam kong kilalang kilala ko nito kahit bihira lang akong makauwi.
Ma'am, good morning po.
Bati nito sa akin pagkatapos kong bumaba ng big bike ko. Good morning, Manong. Kamusta po? Sagot ko naman habang tinatanggal ko ang aking helmet. Agad na nagsipagbagsakan ng hanggang balikat kong buhok.
Ayos lang po, ma'am.
Nakangiti nitong sagot. Nandyan ba sila Mommy at Daddy sa loob? Tanong ko. Agad naman itong tumango kaya naman tinapik ko ito sa balikat bago mabilis na naglakad papasok ng bahay. Hello guys! Mukhang nakaabot pa ako sa breakfast ha. Agad na wika ko nang makapasok sa loob ng dining area. Kitang-kita ko ang pagkagulat sa mukha nila Mommy at Daddy nang makita ako. Matamis akong ngumiti at agad na lumapit sa kanila at isa-isang hinalikan sa pisngi.
Diyos ko, Carmela, anak!
Agad na wika ni Mommy, kasabay ng pagtulo ng luha sa mga mata. Tumayo pa ito sa pagkakaupo at agad akong niyakap. Tumayo na din si Daddy at nakangiting niyakap din ako. Parehong tumutulo ang luha sa mga mata dahil sa matinding tuwa.
Salamat naman at nagawa mo kaming dalawin, Carmela. Akala talaga namin titikisin mo kami. Miss na miss na kita, anak. At salamat dahil nandito ka.
Tumutulo ang luha na wika ni Mommy. Matamis akong ngumiti at kumalas na sa pagkakayakap sa kanila.
Siyempre, ipinagpaliban kong leave ko para makasama kayo ngayong Christmas, Mom, Dad. Pati na din ang baby brother ko.
Nakangiti kong sagot. Masaya naman silang ngumiti at inutusan ng kasambahay na nakabantay sa amin para kumuha ng isa pang pinggan. Masaya kaming nagsalo sa breakfast habang walang humpay na nagkwentuhan. Kinansel na din ni Daddy ang kanyang mga appointment sa opisina para makasama daw niya ako ng matagal.
Hindi ka ba nahirapan sa trabaho mo ngayon, Carmela? Pwede ka naman sigurong umayaw kapag hindi mo na kaya. Sa dami kasi ng pwedeng i-assign, bakit sa Mindanao pa?
Untag ni Daddy. Nandito kami ngayon sa garden dahil pinapaarawan ni Mommy ang kapatid kong si Baby Jaden. Masaya ako na paglingkuran ng bansa natin, Dad. Ito ang tinahak kong karera sa buhay kaya paninindigan ko. Huwag po kayong mag-alala. Nag-iingat ako palagi sa bawat laban na pinupuntahan ko. Ayaw niyo ba nun? May anak kayong ngayon palang itinuturing ng bayani? Sagot ko na may halong biro. Seryoso naman na tinitigan lang ako ni Mommy. Pagkatapos iiling-iling lang naman si Daddy.
Hindi mo mawala sa amin na sobrang mag-alala sa'yo, anak. Dapat sa edad mong yan tumulong ka na sa paghawak sa negosyo ng pamilya. Ilang taon na lang magre-retiro na ako at hindi ko alam kung sino ang hahalili sa akin. Hindi pwedeng basta ko na lang iiwan ang negosyo na pinaghirapan ng mga lolo at lola mo. Hindi na kami against sa pagpasok mo sa army. Pero sana isipin mo din ang kalagayan ng ating pamilya.
Mahabang sagot ni Daddy. Kinain muli ako ng aking konsensya. Hindi ko alam pero pakiramdam ko napakawalang kwenta kong anak para sa aking mga magulang. Naramdaman ko ang effort nila na mapalaki ako ng maayos. Pero nagiging selfish ako at sinunod ang nais ng puso ko. I'm sorry, Dad. Hayaan niyo po pag-iisipan ko ang mga sinabi niyo ngayon. Sagot ko na lang para matigil ng malungkot na topic sa pagitan namin. Ayokong mabahiran ng lungkot ang bakasyon kong ito, kaya hanggat maaari iniiwasan ko ang ganitong usapan. Siya nga pala, invited tayo sa Villarin Mansion mamaya, 50th wedding anniversary ni Tita Sarah at Daddy Russell, at invited tayo. Imporma ni Mami. Gulat naman akong napatitig sa mga ito. Tingnan mo nga naman ang pagkakataon. Kung saan iniiwasan ko ng lugar na yon, mukhang hindi ako makakalusot sa pagkakataon na to. Miss ko na din sila Ayan Bella, pero ayokong pumunta ng mansyon. Pwede naman kami magkita sa labas. Ewan ko ba, hindi na palagay ang kalooban ko tuwing umaapak sa lugar na yon. Naiisip ko kasi palagi si Christian, ang lalaking gusto kong iwasan habang buhay. Hindi po ba pwedeng kayo na lang ang pupunta, ma'am? Gusto ko kasing magpahinga na lang muna eh. Sagot ko. Tinitigan ako ni Mommy tsaka umiling. Carmela, ilang taon ka na nilang hindi nakikita. Nagtatampo na nga sa'yo si Iron Bella, lalo na si Tita Marian mo. Sumaglit ka lang doon bilang pagbibigay ng respeto sa kanilang pamilya. Halos doon ka palaging tumatambay noon pagkatapos parang bigla mo na lang silang kinalimutan. Sagot ni Mami, napayuko naman ako. Tama ito. Every weekend nandun ako sa mansyon para magpapansin kay Christian. Pero simula nang mapahiya ako sa Palawan, nahihiya na akong umapak doon. Pakiramdam ko napakababa ko sa paningin ni Christian noon. Lalo na nang sabihin nito sa akin na hindi niya ako gusto at mas gusto nitong mga successful na babae. Sasaglit lang tayo doon anak at aalis agad tayo. Gusto din namin na masolo ka. Sagot naman ni Mami. Napipilitan naman akong napatango at kita ko ang agad na gumuhit ng ngiti sa labi ni Mami. Kinagabihan dahil formal party ang pupuntahan namin, suot ang favorite cocktail dress with matching high heels, agad kami bumiyahe papuntang mansyon. Para akong bumalik sa dati, medyo matagal na din na hindi ako nakakasuot ng ganitong klaseng attire dahil puro uniform at combat shoes lang naman ang suot ko sa ilang taon na pananatili ko sa military, kaya naman naninibago ako. Agad kaming sinalubong ng nakangiting si Tita Marian pagpasok pa lang namin ng mansyon. Hindi pa rin ito nagbabago, laging nakangiti sa tuwing nakikita ko. Ang sarap siguro nito maging mother-in-law.
Pero nang maisip kong bagay na yon, parang gusto kong kutusan ang sarili ko. Nag-uumpisa na naman akong mangarap. Alam ko kasing malabo nang mangyari yon. Baka nga may girlfriend na si Christian. Who knows? Simula nang pumasok ako sa PMA, iniiwasan ko na makibalita sa mga buhay-buhay niya dahil lalo lang akong nalulungkot.